JherFix nga pala. In today's vlog natin, i-share lang namin sa inyo kung paano linisan tong intake manifold ng GD engine dito sa Toyota Innova. So, mukhang luman-luma na kasi gamit na gamit eh. Kita nyo naman, ang dumi ng makina. Ayan, siguro napakalayo ng mga tinatakbo nito everyday. Pero ngayon, lilinisan natin yung intake manifold kasama na rin yung fuel filter. Ayan, tinanggal na rin yan. So napakarami mga kakalasin natin dyan para lang malinisan natin yung intake manifold. Ano ba naman yan? Napakahirap. Okay, so ipapakita lang namin sa inyo kung paano namin binaklas. Pero hindi naman ito tutorial. Bale, para lang magkaroon kayo ng idea about sa mga ganitong 1GD engine. And ayun, so sisimulan na rin natin. Dalawa kaming gumagawa dito. And napapansin nyo, hindi rin kami naka-gloves. Pero mas gusto namin din naka-gloves kasi maliliit yung mga tornilyo, mga G's, mga 10 mm. And kapag ka nabitawan namin, baka mahulog, mawala pa. Okay, so kapag ka maglilinis kayo nito, lagi nyo tatandaan na pagkakalasin nyo, ibalik nyo. Kasi tulad nito, saan ba? Ah, ito to. Ayan, bali ito yung mga tornilyo niya, pinaglalagay para hindi magkahalo-halo. Pero dahil nga tinanggal na dati, wala na rin ito sa ayos. Okay? So kaya binabalik lang namin. So bali nandito si Master Nems. Ayan. Kaming dalawang gumagawa, tinatanggal na. Ayan. Basic na basic lang to sa kanya. Charot.
Dr. Nems.
<laughs> Si Dr.
<laughs>
Nems. <laughs> Gagawa daw siya ng YouTube channel, mga lodi.
Doctor Nems.
Dr. Nems.
Di ba may Doc Chris na? May Dr. Nems naman. <laughs>
<laughs> Wow ah. <laughs> Oh, subscribe nyo daw, Dr. Nems. <laughs> Tuturuan kayo kung paano magloko. Joke lang. Okay, simulan na rin natin to mga lodi. Shoutout po sa inyong lahat and sana ma-enjoy nyo yung video natin for today. So, cleaning tayo ng intake manifold ngayon.
Shit.
Every 40 to 50,000 kinikleaning yan, pero ito kasi medyo umabot na ng 100. Back to the top tayo sa mga pagkakalas and ayan, para makita nyo na rin. Alright, bago natin tanggalin tong intake manifold, kakalasin muna natin to sa wiper niya.
Nasaan ba ang tornilyo?
Okay, so yung cover, kakalasin natin yan para maka-access tayo dito sa ilalim.
Saan yung maliit dito? Ay, ang tornilyo, ano lang yan, hose lang yan eh.
Hindi, kumukontra yan eh.
Sa dulo meron dun.
Tanggalin niya para marami naman ito.
Siyempre, para maluwag, meron ditong clip. Up.
Pinahigpitan.
Tornilyo location. To, ayan, tatanggalin yung wiper. And dun, sa dulo, madami. Mga 10 mm na bolts. Okay, kalasin lang to. Ayaw, nakalas na. So, sisimulan na kalasin lahat.
Yan. Magbawas na lang tayo ng kakalasin.
Ito, teka, atras mo na.
Para hindi naman tayo puro cameraman. Ayan.
Cameraman.
Ito, isasabay din yung fuel filter niya, palitan. Ayan, nakalas na siya. Oo, ayan na siya. Then may tornilyo dito, tanggalin na lang din natin yan para hindi masikip sa ilalim kasi may mga kakalasin din naman dito. Ayan, para mabawasan. Kasi kapag halimbawa, intake manifold, sinasama din yung fuel filter. Okay. Yung fuel filter replacement natin, pinapalitan yan every 20,000 kilometers para matanggal natin yung tubig sa fuel niya kasi bumabagsak naman yung tubig sa ilalim. Pwede natin i-drain kung malinis pa yung filter. Pero depende. Ayan, may dalawang tornilyo dyan, mga nakakapit dyan. Ayan, so daan-daanin natin kalasin. Tingnan natin kung matapos sa isang araw. Ayan, nakalas na yung sa bracket niya. Tapos sunod naman natin yung mga kayang tanggalin. Yan. Alright. Ito. Filter. Yes. Ito yung throttle niya. Ayan mga lodi, bale. Ang hirap tanggalin, ang titigas ng mga tornilyo dito. Grabe naman kasi kayo maghigpit. Kapag maghigpit naman kayo, yung mga nagtanggal dito, sobrang higpit nyo maglagay. Ang hirap tanggalin, uluwagan. Ito, gumagalaw na siya. Etong yung cooler niya. Tapos, tinanggal ko lang siya dito mga lods. Ayan, may tornilyo kasi dyan na 12 para dito sa buo. Tapos, itong EGR, akala nyo throttle, no? EGR yan. Bale, ang gagawin ko dyan, tatanggalin ko na lang tong tornilyo na to para may angat ko ng buo. Pero titingnan ko rin kasi kailangan yung paghatak niya pag ganun para matanggal din doon. Ayan, meron kasing tornilyo rin yan. Nut yan. Then may nakaharang na parang guide. Ayan yun. Bale, subukan ko siyang kalasin. Marami na rin nabaklas. Ayan. Pero ang hirap pa rin.
Kalas na nga dito. Dito pa. Ayan, napakahirap kapag ka mga GD engines. Ang hirap-hirap. Ayan mga lodi, bale tinatanggal na lang natin dito yung ito. Ano ba tawag dito? Hindi ko alam. Bale tinanggal natin para pag inangat natin, hindi siya nakasagabal. Guide na rin kasi niyan, medyo nakaharang kapag halimbawa na hindi natin tatanggalin. Pero pwede nyo rin naman tanggalin yung mga bolts and nut, pero mahirap. Ayun. Bale yung dito, Nems.
Ha?
Parang mga sagabal dito para may atras.
Mayroon pang isa eh. Matigas yung ano.
Meron rin sa EGR.
Tawag nito. Sa
Ayun. Mukhang angat. Patanggal nga ako dun, Nems, na ano sa EGR. Sakit. Sa ilalim. Dun. Sige, angat mo.
Subukan mo lang yung
Tapos dito. Ano, may angat na eh. Ayan, natanggal na natin. Pinalusot lang dito. Hindi naman kasi pwede natin mapakita. Wala naman tayong tagahawak. Ayan. Bali nilusot lang, inangat lang to kasi yung mga wire inangat. Eto. Ito yung pinakamatigas na nakakainis. Grabe. Ito. Isang nut tsaka dito sa ilalim. Medyo mahirap dukutin kaya binuo na lang. Ito yung EGR niya. Ito yung actuator. Vacuum type. Dumadaan dito coolant. Tsaka hangin. Exhaust gases. Okay, yun. Tingnan natin yung intake manifold. Ayan mga lods, bale tinatanggal na lang yung tornilyo sa intake manifold. Hindi pa yun yung intake manifold yung tinanggal natin kanina. Pero ang hirap na, hinihingal na nga ako eh. Kasi ang hirap talaga, nasa taas ka. Tapos nakapatong pa siya dito. Para hindi, ano. Mahirap nga kasi may mga kasulok-sulukan yung mga tornilyo. Ang titigas ng tornilyo, may kulang na tornilyo. Eh, mahirap talaga lalo na yun. Tapos, tinanggal pa natin dito. Ano ba naman yan? Kung BIOS siguro, ang dali-dali lang eh. <laughs> Wala pang ilang minuto eh.
Tanggal na.
Pero pag ganito, naku! Ang sakit sa ulo. Tapos kapag ka magka-check engine, wag naman sana. Kapag ka may hindi ka nakabit dyan, yari na. Tingnan mo naman yung mga hoses, bunch of hoses yan, mga fuel <laughs> lines. Wag ka nagkapalit ka rin dyan ng hose. Tubig yun na ilagay mo sa tubo na yon, patay ka na. Yari ka na dyan, mahahaluan ng tubig yung krudo mo. Gusto mo ba yun? Kaya Tip ko lang sa inyo, kapag ka naglilinis kayo nito or maglilinis pa lang, wag na. Joke lang. Hindi kasi mahirap eh. Basta ang gagawin nyo lang, tatandaan nyo lang kung paano binabaklas. Ayan mga lodi, bale makakalas na natin to. Medyo mahirap yung pagtatanggal din. Bale, ang tornilyo niya is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Parang mga 9 to 10 bolts and nuts yung makakalas dito sa intake manifold. Then, papalusutin ko na lang to. At saka dun sa ilalim. May binubunot din ng mga vacuum hoses dun. Huwag lang kakalimutan na ibalik lahat kasi isa lang yung hindi makabit dyan, magka-problema na. Okay, so palusutin ko siya. Kailangan ko lang iangat to para lumusot. Alright, bale lilinisan din natin itong mga intake port niya bago natin ikabit yung bagong linis na intake manifold. Then kapag ka maglilinis tayo nito, delikado rin kasi yan kapag ka mahulugan ng dumi dyan. Then, kapag ka maglilinis tayo nito, mas mainam na naka-close yung mga valves niyan. Kung halimbawa, dito sa dalawang port na to is number 1, kailangan naka-close yung dalawang valves para kahit maglinis tayo, hindi pumasok yung dumi sa loob. Kaya pagka naglilinis ako nito mga lodi, kinakayod ko muna palabas. Tapos ginagamitan ko siya ng basahan, then nagamitan ko siya ng carb cleaner. Nilalagay ko lang sa basahan, then dinudukot. Pero kapag makapal yung dumi niyan, kakayurin mo palabas muna yan. Then yung final nice, yung carburetor. Okay, iba-iba yung paglilinis ng mga intake port. Yung ibang tinatawag dito. Yung tawag dito is yung decarbonizing. Tinatanggal lang natin yung marumi sa intake port. Ayan. Bali nakakadalawang port na ako. Dito naman. Ayan mga lodi, bali nililinisan na yung intake manifold. Bali, si Nems pa rin po yung naglilinis. Ayan. Hi guys. First natin gagawin kapag naglilinis tayo ng intake manifold is binabakbak muna natin yung mga makakapal na dumi. Tama ba, Nems? After mabakbak yung mga makakapal na dumi, makayod, saka natin bababara ng diesel, kerosene, or gasoline. Pero kadalasan ginagamit is diesel, no? Kerosene. Para matunaw yung mga natirang dumi. Then, ayun, yung mga natitira, brush, brush, brush 3 times a day. Then, ayan, linis-linis lang. Okay, so marumi na rin yung lagayan na to. Puro mga diesel lang din yan na may halong carb cleaner. So, final touch dyan, after na makayod yung mga dumi, is ini-sprayan ng Carburetor cleaner. Ayan. So, linis-linis lang. Then, install. Okay, so mamaya yung EGR, tingnan natin yung mga naka-disassemble para makita rin natin yung loob para may idea rin kayo sa EGR ng ating GD engine. Alright, bale natanggal yung apat na tornilyo dito sa cooler niya. Tanggalin natin para makita nyo rin. Ayun mga lodi, bale tinanggal na natin. Alright. Then ito yung sa cooler niya. Ayan, madumi na rin. No? Kasi ito yung EGR niya na motor type. Electronics. Yan, ginagamitan na ito ng electronic PWM siguro ito na motor. Ayan, may motor siya sa ilalim. Kung di ako nagkakamali, para na rin siyang throttle body. Electronic throttle body. Then, nahirapan ako sa pagkalas kasi sobrang tigas. Tapos ayan, yung mga gasket niya. Ayan, bali lilinisin natin to. Ayan. Ito, yan. Ito, sa ilalim. Ayun mga lodi, bale, nilinisan na natin tong EGR port niya. Ayan, nalinisan na natin. Ayan, bale nililinisan pa natin yan. Kita nyo naman yung diferensya kanina, napakaitim nito. Pero ito, dahan-dahan nang natatanggal yung dumi. So, nililinisan yan hanggang sa loob. Pero hindi natin dinadukot yan, ginagamitan lang natin ng chemical. So, ang panlinis namin dito is carb cleaner para pumasok rin sa loob. Matunaw yung loob na dumi. Okay? So, mamaya, pakita na lang namin sa yung finished product. Pero, nililinisan naman din namin yan kahit naman anong mga manifold. Basta ano lang, kayod-kayurin lang. Kaya lang medyo matagal yung pag-process ng linis kasi kakayurin mo talaga mabuti. Maabot nga siguro yung 3 oras mahigit yung ibang pag-cleaning kasi pag mga sobrang dumi, eh, kung chemical-chemical lang, dahan-dahan. Eh tapos dudukot-dukutin mo pa yung kasulok-sulukan, eh tulad yan, ang hirap. Oh, yan. So, mamaya na lang ulit pagka kinabit na. Kakabit na. Okay, malinis na rin. Bale, yung gasket niya, nilagyan na ng pandikit kasi nababakbak na.
Kailangan natin.
Dapat palitan din yan. Okay, suggest na lang natin kapag ka nabakbak, palitan nyo na lang para sigurado. Kabit natin. Ganyan talaga yan. Magic yan. Hindi na magic. Dumadaos-dos yung ano ko, patungan.
Pre.
Sikip yung isa.
Ha? Diba?
Yun oh.
Yun.
Ano sasabihin ko, ma'am? May makukuha ba ako decoration pin?
Bracket. Dun po, pinainggit mo. Dun ako, diretso boy. Ayan na. Konti na lang. Bali na ilagay na lahat. Tapos yung mga bracket, kinumpletuhan na lang. Ano pa ba? Okay, mga wires, socket. Yan, may mga naka tanggal pa yan. Kakabit pa dun sa bandang ilalim. Ayun. Ay. ECT sensor sa ilalim. Nahuli. Make sure yung mga vacuum hoses sa ilalim nakakabit. Pati itong isa sa ilalim. Tsaka yung mga vacuum dito sa VSB. Okay.
Tama na yan, pagpanda na lang. Ano, lubid, pwede na.
Tatanungin pa eh.
Meron. Aircon na lang.
Ayos. Mamaya na ikabit, naipit. Okay.
Baka nabaliktad.
Bilisan mo lang. Marami pang lalabas, ano yan eh, kukunin eh. Pagkabaliktad.
Dapat lumabas na. Kasi matigas na. Oh.
Ngayon, kung tumitigas, nakakaigop ko. Ayan ko, paigop. Lumalabas eh.
Gi.
Baliktad siguro. Tigas na. Yun.
Oh, di ba?
Sige.
Gi. Hop. Gabi na to.
Ayos, tama.
Malapit na. Abuti ng isang araw.
Lalakas naman sa motor ah.
Oh.
Kita mo muna to, tay. Grabe, napakaraming tornilyo. Lulunurin ka. Yan. Kailangan higpitan ng todo dito kasi baka sumipa. Matanggal. Ayan. Tay, i-align mo sa ano. I-align mo sa guhit. Mubunot yan. Lagay mo dito sa ano. Mismo.
Ano to eh.
Maya na natin to kabit. Pagka umandar na. Setting, reset.
Grabe na matanggal pa to, no? Yun.
Eh, kailangan double check mo ng ano. Kailangan ng mahigpit siya. Okay. Okay na tayo. Doon naman, sa isa.
Yan.
Ayun, kinabi na.
Yung ano, yung wiper.
Okay, start.
Yan sa akin na rin nakabit ko yun.
Okay lang yan, kuya. Resetting tayo. Okay.
Yan, tanggal ka din pa ako.
Ah, baka merong mga nakaligtaan. Lakas ko yan, no? Maliwanag ang buhay. Sikat na sikat ng araw.
Baka wala, baka wala yung ano nila. Nakikita tayo dito. Yung ano?
Ayun, ayos. Coolant na lang. Okay, maraming salamat sa panonood mga Lodi. Kailangan talaga mabalik lahat kasi kapag kami kulang na tornilyo, kailangan mo ibalik yan kasi baka magka-problema. Tapos check din yung fuel, baka na may tagas.
Ah, ito. Ano yung ilaw?
Okay naman yung fuel. Yung fuel kasi tinanggal natin eh, fuel line. Bumababa na kuya?
Wala naman check engine, sir. Wala. Ayos.
Sa may bibili talaga yan, doon ako bibili. Kasi pag sa amin, pag dumating ako, sarado na. Kasi gabi na.
Paandarin muna natin ng konti. Scan tayo for codes. Ayan, no fault code. Engine in ECT. Ayan, walang check engine.
Palaban si Nix ha.
Palaban eh.
Palaban si Nix.
Ayos, wala na. Okay.
Obserbahan na lang.
Road test. Pero kailangan mo na i-check yung ano ba tawag doon? Fuel, baka may tagas. Tubig. Coolant. Yun. Hintayin natin. Alright mga lodi, bale, i-road test ko na lang to. Alamin ko na lang kung magkakaroon ng check engine light. Tapos, ayan, kasi merong kumakatok eh. So, alamin lang natin dito kung magkakaroon siya ng tagas, ng mga leaks. Yun, tulad nga ng sinabi ko kanina, yung oil, kasi change oil to. Tapos coolant, yung fuel, ayan, tapos hangin, baka may singaw, hissing sound. Okay, tsaka check ko rin kung papalya siya, tapos road test din para malaman kung magkakaroon ng check engine light. Tapos double check ulit ng scan para malaman kung okay na ba talaga. Ay, maraming maraming salamat mga lodi sa pagtangkilik and pagsuporta sa channel na to. Thank you so much po. And then malapit na mag-go. Thank you. Magbababay na ako kasi ginagabi na rin kami masyado. Thank you so much po. JherFix nga pala. Goodbye. Thank you.